Nice. Dami. Daming sapatos. Ang daming gulong dito. Daming bike oh. Wow, parang sapatos ni Imelda ang katutak oh. Yun oh, $3 lang oh. $3, $3, $3. Eh, naalala ko to, ganito yung makina ng lola ko. Yung sa amin, Singer. Uy, ang daming dahon ng sili rito oh. Korean biscuit.
Thank you.
Mainit na mainit ngayon dito sa Okotoks. Pero magkakape tayo. <laughs>
Oo, yun.
Mga Kaberks, kalabas ko lang ng trabaho. At nagyayaya si Tito Mango na maglibot daw kami. Sakit na aking mga paa sa trabaho. Pero pagbibigyan ko na, total mahilig naman ako maglibot. Saka bibili niya daw ako ng Jollibee chicken. <laughs> Siyempre hindi ako makakahindi pag Jollibee chicken. Favorite ko kaya yon. <laughs> Malapit lang naman tong Jollibee sa work ko. Kaya dito na raw kami magkita. Dito sa McLeod. Hello, good afternoon.
Ayun na pala.
Hello, Michael. How are you? Ah, tara na.
Halika na. Ito yung pagkain mo. Ay, shit. Ay, may papala dun sa kotse.
Ayoko mag-drive, so si Mami magda-drive. <laughs> As usual, pagka galing ako sa trabaho, ayoko mag-drive, pagod ako.
Pagod. Pero, may Jollibee siya.
Tito Chris, is that your car?
Pero may Jollibee ako. Alam mo ba, Mami, 4:30 na madaling araw, gising na ako kasi 6 o'clock ang pasok ko ngayon.
6 o'clock. Ay, di maganda at maaga ka nakauwi. Sakto Friday.
Kaya nga, maaga ako nakauwi, pero
Tito
maaga rin ako bukas, 6 o'clock din ako.
Bakit?
6 o'clock ako bukas.
Sa isang trabaho mo?
Oo, sa, hindi sa ano, sa Walmart.
Ah.
6 o'clock ako ngayon, 6 o'clock ako bukas.
So, mag-a-adventure na naman tayo, no?
Chris?
Punta tayo ng Okotoks. Merong balita doon na famous na ukay-ukay.
Siguro ngayon naman, mapupuntahan natin kasi 4 o'clock pa sarado niya.
Oo nga eh, 2:43.
No? 2:43.
Tito Chris, I got a question.
Oo.
Yes?
Where's your car?
Oh, I don't have a car anymore. I'm poor.
Oh, see?
Yes, you do have a car.
Oo.
<laughs> You see, I put my car there.
Asan ka?
I park my car so we can go. Later, your uncle is going to
Take you back.
laglag me here.
<laughs>
What's lug lug?
<laughs> You see, that's the car.
Because you got so many questions, you know?
Oh. You don't know my car?
Ah, that one.
The one there.
Oh, see?
Yeah, I see it.
Oh.
<clears throat>
So finally nakarating na tayo dito sa ano, dito sa thrift store, dito sa Okotoks. Isang malaking thrift store daw to. Kaya kami nandito para i-share lang sa inyo. Uy, ang laki ng TV. Ang laki ng TV nila. So check natin kung anong meron dito. Dahil mga gulong dito, oh. Oh, hello.
So, this one, ano lang daw siya. Close on the other side.
Saan daan?
Wow,
May mga TV, may mga speaker. Parang Value Village din na, mami.
Oo, pero ito yung tinatapon na salvage talaga. Ang hindi lang maganda, hindi siya maayos lang.
Kung nagtitipid ka ng gulong, daming gulong dito. Daming bike ko. Kung balak mo mag-exercise, oh. <laughs> Speaking. May mga pintuan, mga kung ano, lahat ng mga gamit sa bahay. Fixer-upper. <laughs> Para sa kama. Yung mga walang kama dyan, kagaya ni Chris Kusinero. <laughs>
Oh, mahal-mahal na ano, stainless, oh.
Pero din dito mga ano, mga, ano tawag dyan, mami? Chandelier. Oh. Diba? Daming gamit dito.
Ay, daming chandelier, oh. Magkano ang benta nito?
Mga upuan nila rito.
Di ba ito mga kwarto na grabe kasi yung ano ko.
Mga pang-mower ngayong summer. Hanggang doon dami. Mga upuan. Eh, pang ano, pang beach yung nasa likod. Di ba? Mga ano ng bata.
Ang dami ba?
Sobrang dami ng bike.
Ito pang ano, Michael.
Di ba?
Ito yung barbecue, ano?
Sobrang dami ng bike ko. Mga kaberks, oh. Oh, mga pang ano ng bata.
Lahat ng bibili niyan, mga Pinoy.
<laughs> Doon kami galing sa mga gulong, saka mga ibang gamit. Tapos dito naman yung mga ganito. Ah, baka mami yung doon yung mga damit sa kabila.
Mga ano, pang-ihaw.
Di ba? Maganda pa. Oh, ano yan?
May cactus.
Ay, ganda ng mga knives nila, oh.
The baby.
Men's clothing. Tignan nga natin. Ito, oh, 20 bucks. 30 bucks. 30 bucks lang to, oh. Kung gusto mo yung mga singidad ng lola mo, ayan. Ayoko yan, baka pag dinis $5 ang isa. $5 ang isa. Ang problema dyan, pag dinisplay mo na yan sa bahay mo, mamaya pati yung matandang nakaupo dyan, nadala mo sa bahay mo, sa madaling araw lang lumalabas. <laughs> Eh, mga pinunta ni Mami rito, yung mga ganyan.
Mga painting painting.
Mga painting-painting, gaya nito, sobrang ganda.
Nakita mo lalabas ko sa bahay.
Oh, magkano to? Ito, 15 bucks. Yung iba, 8 bucks. Depende sa painting. 50. Yung iba, mahal.
Mahal eh.
Mahal yung iba.
Pero pwede mo siyang tawagan eh.
Ito maganda, Mami, oh. 25 bucks.
Tawagan.
20, di ba?
Bagay sa room mo yan. Kasi room mo sa salas, di ba?
Oo.
Hindi mo sa salas.
Ito, 10 bucks lang, Mami, oh.
Oo nga. Ayoko niyan. Kaya kong gumawa ng ganyan. Mas maganda pa.
<laughs> Maganda pa yung gawa mo.
<laughs> Napagawa ko.
Ito, oh.
Ayoko ng mga abstract. Hindi ko talaga siya appreciate. Alam mo yun?
Ayan, oh.
Parang binaboy lang.
$20.
Parang gumawa.
Ang laki-laki niyan.
Mas maganda paggawa mo dyan. <laughs> Totoo hindi.
$20 lang. Ayan. Para ito, Mami, bagay sa'yo to. Flower, oh.
Flower, oo nga eh.
5 bucks.
Pero gusto ko yung may story. Pag bumili ako, ano yun?
May story yan. Ito yung ano, ito yung galing sa Titanic. Diyan napulot yung pangalan ni Rose.
Ah, dyan ba? Baka may pangalan yan sa likod.
<laughs>
Tingnan natin. Gusto ko ano yung may story.
Diba? Ang gaganda ng mga paintings nila. Mami, andito ka, oh.
Andyan ako.
Oo.
Ano yan?
Ito kamukha mo, oh.
Ito na.
Oh.
<laughs> Laki naman nitong ano na to. Ay, meron pa pala ron. Tapos ito yung mga shoes nila, oh. Hello. Wow, parang sapatos ni Imelda ang katutak, oh. Nice. Dami. Daming sapatos. Oh, pili na, oh. Diba? Ito maganda pang winter. Mga boots. Ito yung mga panlalaking shoes. Dockers. Marumi lang siya, puro alikabok. Pero pag nalabhan mo yan, nalinis mo na yan. Diba? Skechers, oh. Kaberks, oh. Slip-ins Skechers. Diba? Walang presyo, eh. Oh, mga ano, mga figurine sa bahay, oh. Oh, diba? San ka pa? Panalo. Ano sila ritong gitara. Merong nagpe-pray. Oh. Ito, yung mga gusto ng mga nasa bahay, oh. Ito. $8. Diba?
Where did Tita go?
No, he's outside. He's at the back.
At the where?
There, check him. Don't touch any glasses. You make, if you basag-basag that, you're going to pay for that. Diba? Dahil mabibili rito, oh. Nandito lahat yung mga plato nila, oh. Set ng mga plato. Dami, oh. Gaganda. Tapos, iba't ibang klase ng mugs. Wow.
Bag, $8. Ito, 15. Fossil. Yung mga jewelries. Ang dami nilang mga ano dito. Ayan oh, mga panggawa ng cake. Ito iba't ibang klase ng bag, oh, ang dami. Mga cups. Mga bags. $2 to $15 sa mga bag. So depende sa klase, pinakamahal $15. Columbia bag, oh, di ba? Yun oh, $3 lang oh. Di ba? $3 yung mga ano, kwintas. $3, $3, $3. Oh, puro $3. Mura pala rito. Ito oh, $3 din oh. Oh, baka kailangan mo niyan. <laughs> Kailangan mo ba yan? <laughs> So kung pupunta ka dito, ang dami mong mabibili. Mura lang, sobrang mura. Kaya lang, di ko kailangan yung mga yan eh. Kasi yung mga gamit nga namin sa bahay ni Angelo, di ba, pinamimigay na namin kasi ayoko mag-stock sa bahay. Kung sakaling mag-move kami, wala kang bibit-bitin. Pareho nung ano ko, oh, kumot ko. Oh, magkano yung ganitong kumot? King size. Diba? Queen size. Ay, ang ganda naman nito. Kaberks, ang ganda nito, oh.
Gandang klase na ano pang wag malamig pag winter. Marami pa doon kung ano-ano pa mga books. Ito yung mga ano, mga binurda ni nanay oh, saka ni tatay, saka ni lola. Oh, ganda oh. Di ba? Mumura lang yan. Ayan oh, mga gamit sa ano. So yun na, hindi man ako bibili. Pinakita ko lang sa inyo kung anong meron dito para if ever you want to come, you want to visit, or you need something na hindi nyo makita, malay nyo dito nakita nyo, naispatan nyo, di ba? So tara, labas na tayo. Nasaan kaya si Tito Mango saka si Michael? Eh, naalala ko to, ganito yung makina ng lola ko. Yung sa amin, singer. Tapos nilalagyan niya ng sinulid na aangat to. Naalala ko bigla yung lola ko. Pero mahal naman ito, $200. Makina. <laughs> Ganto-ganto rin yung sa Pilipinas sa amin. Lagay ng sinulid, ng karayom. Ganda. <laughs> Parang ito lang yung nakita kong pinakamahal dito ha. Ito cactus na to, na tumutubo lang sa damo. <laughs> $50. <laughs> So lumabas na ako. Si Tito Mango nandun sa loob, saka si Michael yung magtiyuhin. Pasyalan nyo rito. Hanggang alas 4 lang sila ng hapon dito sa likod mismo ng Okotoks. Dire-diretso lang kayo sa main street. Tapos makikita nyo tong, ano ba to? Foothill Salvage. Foothill Salvage dito sa Okotoks. Monday to Saturday, 9 to 4. Yung iba nga, ang daming uwi oh. <laughs> Ay, nabili na. Nabili na kaagad yung cactus. <laughs> Sabi ko, ang mahal ng cactus, nabili na agad. Ayun na si Tito Mango. Tito Mango, ano yung nabili mo? Ano yung mga nabili mo, Tito Mango? <laughs> $5.
Ang cute niya, di ba?
Oo, parang ano siya, aboriginal, no?
Yeah. You go ahead.
Tapos mga tasa-tasa. Parang kami rin makikinabang dyan eh.
Kasi wala ko, yung kasa ko wala hawakan, di ba?
Pangkape. <laughs> Ang hirap-hirap uminom ng tea.
Nakakainis. Tatapon ko na yun. Ayun na, tatapon ko na yun.
Pinahirapan mo kami uminom ng tea pagka pupunta kami sa inyo.
Ito nabili ko, oh.
Mahilig siya sa mga ganyan eh.
Spanish? Ha?
Spanish?
Spanish?
Expensive?
Expensive?
No, Spanish. No?
Spanish? No. Philippine.
Oh, Filipino.
Philippine. Yeah.
Okay. <laughs>
<laughs>
Kano ko yung baso mo, mami?
Oo.
Oh.
Ah.
Divorce is expensive. Freedom is priceless.
Oo.
<laughs> Magkano kaya yung nabili ni mami?
Ganun. 50 cents to eh.
50 cents ang isa?
Oo. Ito $5. Ito $1 yata. 1, di ba?
Oo.
Oo.
$1 lang.
Gusto ko portrait.
Diba?
Ibig sabihin, mahilig ako sa portrait.
Mm.
Mastercard.
Oh, hold on, hold on. Me and my fat fingers here.
<laughs> What you say?
<laughs>
Like calculator, is that works for you, yeah?
<laughs> I always blame it on the fat fingers.
<laughs> Yeah.
<laughs> It's not human, it's my fingers.
Really?
This is pretty.
There you go, right?
Yeah. Do you want a copy of your receipt today?
I'm good. Perfect.
Well, have a wonderful weekend.
Thank you.
Thank you. Really nice place you got here.
Yeah, come back anytime.
<laughs>
It changes on a daily basis.
Oh, yeah, thank you.
Yeah. Take care, see you.
Thank you.
Ano tayo? Ano yung paunti-unti lang, hindi maramihan.
So lahat ng nabili ni mami, lahat yun ha, $8 lang. $8 lang lahat.
Oo.
Kasi yung baso niya, 50 cents isa, yung isa libre na.
Oo.
Kasi lima eh.
Lima ba? O, apat lang.
Ay, apat lang pala.
Uy, pinagpintangan pa ako mangunguha.
Hindi, kala ko lima.
Ah, ano?
$8? Not bad.
Not bad. Ang nagmamahal ito eh.
Diba? Yo, yung isa.
Pero parang tinatawag niya kasi ako.
Malay mo, mami, mabebenta mo ng mahal yan.
Ano ba yun?
Diba?
Oo nga eh.
Linisin mong mabuti. Mamaya, ano yan? Nung 1700 pa pala yan.
Parang tinatawag niya ako.
Oo.
Kaya.
Tatawagin ka niya mamayang hating gabi.
Ito nabuntal.
<laughs> Tatawagin ka nga mamayang hating gabi.
Driving in a destiny, a long road to travel. Pack your shoes and bag, water and snack.
Since nandito na tayo sa Okotoks, dumaan na rin tayo dito sa Saskatoon Farm. Ilang beses na rin namin ito napuntahan ni Tito Mango sa kanilang Angelo. Pero ikot ulit tayo ngayon. Uy, ang daming dahon ng sili rito, oh. Wow. Ito rin, oh. Pampaksiw. Tapos mga kamatis, ang dami, ang ganda, oh.
Ano kukuhanin natin dyan?
Ito, halatang-halatang mga Ilocano to eh.
Oh. Ang ganda naman yan. Oh.
Yan, la.
Yun.
Galing! Wow! Ganun lang pala yun. Ang galing, ha? Ang taba.
Ayun.
Pang ano yan?
Ang daming sanga nito. Lahat to makakain mo.
Oh.
Nasaan yung bagong isda?
Bagoong isda lang katapat niyan, tsaka kalamansi.
Bagoong isda saka kalamansi. Lemon.
Oh.
Mami, alam mo ko, black coffee lang ako.
You got a menu?
Saan tayo?
Is that coffee? Yes, that's coffee. What's this?
Thank you.
Ay, this is mine, right?
Mm-hmm.
Oh, thank you.
Cappuccino? You want cinnamon powder?
Cinnamon powder daw kung gusto mo.
No, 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 no cinnamon, no cinnamon.
No cinnamon powder.
Which one is...
Thank you.
Can I have a drink?
I think that's friend.
Okay. <laughs>
Is that yours?
Thank you.
Is that coffee?
Yeah, oh, yeah.
Korean, Korean, oh.
Teka, ano sa ito? Ano siya?
Tapos meron din silang ganito.
Yung ano niya parang yari sa grain.
Tapos meron din sila itong Korean biscuit.
Amoy mo. Yeah, thank you.
Oh.
Amoy mo, parang yung grain na tawag doon. Oh.
Mainit na mainit ngayon dito sa Okotoks. Pero magkakape tayo. <laughs>
Oo, yun, ganun nga.
Jesus, can you the
Korean coffee.
Oh, yun.
Sunset na. Nandito pa rin kami sa Okotoks sa McDonald's. Oh. <laughs> Sosyal sa McDonald's nag-dinner. Yayamanin! <laughs> Yayamanin kami.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang ganito ang nangyayari. Kapag